Ang inaabangan at pinakahihintay na live interview nina Kim Chiu at Paulo Avelino para sa kanilang bagong pelikula na Kanselado ay ipinagpaliban. Sa isang opisyal na pahayag mula sa Star Cinema, inihayag nila na ang nasabing panayam ay hindi matutuloy dahil sa mga hindi inaasahang isyu na may kinalaman sa logistics at iba pang praktikal na aspeto ng produksyon. Ayon sa pahayag ng Star Cinema, ang pagdesisyon na i-cancel ang interview ay hindi madaling desisyon ngunit kailangan para sa kapakanan ng lahat ng sangkot. Dagdag pa nila, pinasasalamatan nila ang patuloy na suporta ng kanilang mga tagahanga, lalo na ng mga kapamilya na tumatangkilik sa kanilang mga proyekto. Sa kabila ng hindi pagtuloy ng interview, umaasa silang makakabawi sa pamamagitan ng iba pang paraan ng pag-abot sa kanilang audience. Sa oras na ipinahayag ang pagkakansela, agad na bumuhos ang reaksyon mula sa mga tagahanga ng KimPau, ang tawag sa tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Maraming mga taga-suporta ang na-disappoint dahil sa pagkakataong mawalan sila ng oportunidad na makita ang kanilang mga idolo na magbigay ng mga eksklusibong detalye tungkol sa kanilang upcoming movie. Ang interview sana ang magsisilbing pangunahing pagkakataon upang malaman ng mga tagahanga ang mga behind the scenes na kwento, mga karakter na kanilang gagampanan, at iba pang mga detalye na tiyak na magpapalakas ng kanilang excitement para sa pelikula. Ang Kanselado ay isang malapit nang ilabas na proyekto ng Star Cinema na matagal nang inaabangan ng mga tagapanood. Ang pelikulang ito ay umikot sa kwento ng pag-ibig at drama na siguradong magbibigay saya at emosyon sa mga manonood. Sa kasamaang palad, ang pagkakansela ng interview ay nagdulot ng kalungkutan sa mga fans na umaasa na sana ay magkaroon sila ng pagkakataong mas mapalapit pa sa kanilang mga idolo sa pamamagitan ng personal na interaksyon at pagbibigay ng mga eksklusibong impormasyon. Dahil sa mga nangyari, maraming mga taga-suporta ang nag-express ng kanilang saloobin sa social media. Ang ilang mga tagahanga ay nagbigay ng mga suhestyon kung paano masusubukang makabawi sa pagkakansela ng interview, tulad ng pag-organisa ng virtual meet and greet o iba pang mga online na aktibidad na maaaring magsilbing kapalit ng live interview. Ang iba naman ay nagsabi na umaasa pa rin sila na magkakaroon ng ibang pagkakataon upang makita ang mga aktor sa isang promotional event na mas magbibigay daan para sa kanilang mga tanong at curiosities. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na nagsusulong ang Star Cinema ng kanilang proyekto at sinisigurong ang kalidad ng kanilang pelikula ay mananatiling mataas. Inaasahan pa rin ng lahat na sa kabila ng pagkakansela ng interview, ang Kanselado ay magiging matagumpay at tatanggapin ng publiko ng maayos. Ang Star Cinema at ang buong team ng pelikula ay nagsisikap na ipagpatuloy ang kanilang mga plano at siguraduhin ang pelikula ay magiging isang hit sa takilya. Para sa mga tagahanga, ang abala na dulot ng pagkakansela ng interview ay bahagi lamang ng kanilang pagiging dedicated sa kanilang mga paboritong artista.
Ang kanilang patuloy na suporta at pag-unawa ay mahalaga hindi lamang sa mga aktor kundi pati na rin sa buong industriya ng pelikula. Sa huli, ang mga tagahanga ang nagiging susi sa tagumpay ng anumang proyekto, at ang kanilang pananabik at suporta ay tiyak na magdadala ng inspirasyon sa lahat ng mga kalahok sa pelikula. Ano ang sa inyo sa balitang ito?